Na related po doon sa topic na ating pong napakinggan. At ito po ay galing sa Parañaque City, Sister Marilo Reyes. Palakpakan ang Panginoon.
Ah, magandang hapon po, Brother Mike, Sister Belen, and family, at sa ating mga brothers and sisters. Ako nga po si Marilu Reyes ng Parañaque Better Living. Ako po isang lingkod ng Panginoon bilang usherette. At lingkod din po sa aming parokya as usher din po.
Pray. Every time na pag hindi niya po nabigay yung hinihiling ko, um, ano eh, um, bumabalik po ko sa dati kong bisyo. And, and it was vaping po. And, taga pero, I know na he helped me kasi last October twenty twenty-four, ano, I was, uh, I was invited to be part of the Eu- European Youth Convention sa Rome, Italy. And the process po ko ng visa ko nun. And while I was processing my visa, um, ano po, uh, syempre always po ako nagpi-pray, always ko po ini-include sa prayer request ko na naway Lord God makapunta po ako sa Rome, ma-approve po yung visa ko. And sinasabi ko pa po kay Lord na ay nila, ah, binibigay ko po yung one hundred percent na trust ko po sa inyo, Lord God, in Jesus' name. Lagi po akong ganun. Pero um, the thing is, deep within me, may part kasi sa sarili ko na parang nagda-doubt ako kay Lord. Parang iniis- may mga negative tho- thoughts na ma- baka hindi ako matuloy, ganun. And pero um, while I was praying na sana maka, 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 ma-approve yung visa ko, pinagpipray ko din na, Lord, sana gabayan mo ako sa rejection na to. Sana be with me sa situation na to. Um, help me how to handle this res- rejection. Kasi I know na pag na-reject to, may possibility na babalik ako sa dati kong bisyo. And uh, unfortunately, yung visa ko is na-refused before my birthday. And I was supposed to feel bad or really frustrated nun. Pero, I uh, naging positive ako. Uh, I looked at the brighter side na answered prayer pa din ako kasi hindi hindi ako bumalik sa dati kong bisyo. Alam ko na ginabayan pa din ako ni Lord nung time na yun. Even though I'm reject, na, na refuse yung visa ko, I know na answered prayer pa din ako. And there, there's this time na umattend ako ng ng youth fellowship and sabi doon kasi na if magtitiwala tayo sa Panginoon, dapat buo yung tiwala natin sa Panginoon. So, it struck me kasi na-realize ko na, ay, baka siguro na hindi ako nakapunta ng Rome or na-refuse yung visa ko kasi sinasabi ko na wa- I trust Him fully pero hindi naman pala kasi I'm doubting Him. So, ganun. So, it struck me talaga. Tapos this time, Um, I was invited naman by the London chapter to be a part of their anniversary this up- upcoming April. So nag-process ulit ako ng visa. But this time, parang sobrang daming complications yung application ko. Mali-mali yung dates na nilagay ko, mali, maraming malam, mara, maraming maling information yung nilagay ko doon. And the worst part is, yung bank statement na I sent them is, yung lagay ng bank ko is two thousand pesos lang. So there's a big possibility talaga na I might get refused. Pero on the day ng appointment ko, syempre may ano, may konting kaba sa heart ko. Pero I know na ano eh, nakasama ko si Lord. Before ako pumunta ng appointment ko, nagpray pa kami ng kapwa ko ano, uh, youth. Tapos nagpray din ako ng salmo. Tapos after ng appointment ko, parang I feel relaxed. Kasi instead na I'm gonna feel ano, worried, hindi eh. Feel, I, I feel relaxed. Kahit nung day na yun parang parang gloomy. Para, for me, it, it felt really sunny. Para sa akin, yung lahat na sarap ko is really vibrant, sobrang colorful. And last week, I got the good news and my visa got approved. And babalik ako sa London this April. And I'm hoping and praying na lahat na na-learn ko dito as a uh, tagapaling, tagapaglingkod ni Lord is dadalhin ko lahat na na-learn ko pabalik sa London.
Praise the Lord. Amen.
And I'm hoping na lahat ng malalearn ko doon is dadalhin ko din pabalik dito.
Praise God.
And to God be the highest glory. Thank you.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Talagang napakabuti.
Napakabuti ng Panginoon dahil sa bawat
Amen, amen, amen. Thank God. Salamat po sa Diyos. Kay buti ng ating Diyos na buhay. Purihin siya, luwalhatiin siya. Tapat nga po ang ating Panginoon. At uh, siya po ay anak po ng ating kapatid, Sister Cristina ng London Chapter na active po. Maraming salamat po sa kanyang pag-sharing. And welcome, Brad, sa uh, anniversary po ng London next month na po ay hindi, hindi uh, March pa next month. So, April in two months time. So, salamat po ng marami and welcome, welcome. God bless, God bless po, God bless. Hallelujah. Sino naman ito? In Jesus.